Yan, diyan ka mag-sleep, nak. Diyan ikaw mag-sleep. Ha? Ano man si Kuya, si Bunso dyan mag-sleep. Saan ka mag-sleep? Oreo, saan mag-sleep si Oreo? Mag-sleep na tayo. Payat na naman kayo mamaya. Dali na, saan mag-sleep yan? No. Oh, antok na nga bunso. Oh, sleep na. Oh, saan mag-sleep? Opo. Ano nga yun? Alin hanap mo? Lalaro ka pa? Oh, no, yung laruan niya, oh. Ay, maglalaro tayo. Mag-sleep nga tayo, di ba? Sabi ko mag-i-sleep, hindi maglalaro. Sabi ko mag-i-sleep, hindi maglalaro eh. Mag-i-sleep, mag-i-sleep, hindi maglalaro. Maglalaro pa tayo. Mag-sleep na tayo, nak. Mamaya pa, mag-ano tayo, pupuyat pa tayo. Bantay tayo mamayang gabi. Dali. Ah, ah. <laughs> Anong pakialam isa? Sleep na, bunso. Sleep na. Sige na, higa na dyan. Huwag na malikot. Sleep na, bunso. Huwag na sumali kay Kuya Oreo. Saglit lang si Kuya Oreo maglaro. Hirap ay? Ayaw na maibigay? Bigay mo sa akin. Sleep na, sleep na. Sige na, bebe. Very good ang bunso, oh. Mag-i-sleep na ang bunso, ah. Sleep na yan, bebe. Oreo, bigay mo yung, yung, bigay mo yung. Sleep na ikaw, nak. Ha? Sleep na ikaw. Sleep na, sige na, higa na. Higa, higa, higa. Lalaro muna ang Kuya Oreo. Oh, ha? Lalaro muna si Kuya Oreo. Saglit lang yan. Saglit lang ang Oreo. Ano ba naman yan? Naglalaro nga kami. Naglalaro na, matutulog na tayo. Kasi papaano na lang si Kuya Oreo. Yan na. Tapos itong isa pa, baby. Pa, baby. Tulog na. Tulog na.
Dito, maanda, no?
Oo. Ano ba naman yung sitwasyon natin? Sige na, higa, higa. Hmm. Kuya Oreo naglalaro. Ikaw, pabebe. Pabeli, beli, beli. Pabeli, beli, beli. Ano si Kuya Oreo? Agawin ko muna yung laruan ni Kuya Oreo. Dali. Ay, para dalawa kayo nag-aano. Habang si Kuya Oreo eh. Hmm, dali na uli kay akin. Dali na uli dito. Lapit-lapit na. Higa, higa. Lapit-lapit na. Oh, dali.
Ayan na. Ayaw na ni Oreo. O, mag-sleep na. Mag-sleep na tayo, ha. Tapos na, ha. Sleep na, ha. Tapos na maglaro. Sleep na yan. Mag-sleep na tayo. Sleep na si Bunso. Ayan, sleep na tayo, ha. Mag-sleep na. Sige na. Bye-bye. Mag-sleep na kami. Mag-sleep na muna.